Para man. Grabing laki yan. Wag, wag ng siksik ha. Rumpi, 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 rumpi. Uy, rumpi hindi para rumpi, Ayun na pala. Ganso, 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 ganso. Oh, oh, ay, wala, wala, wala ng ganso. Wala ganso na, kapatid. Okay. Tapi, Grabing kabigat. Grabing oh, Sabitan lang oh. Ay, wali. Kinain niya. Sir, sir. Fish on! Butol! Buti! Butol!